Hello, mga kalagan! For today's another laag video, this is our last day diri sa Siargao, mga kalagan. And kay 10 a.m. pa man among biyahe to Surigao Port, mga kalagan, naa pa mi time para mag-breakfast. So nag-decide mi ni J. Lord, mga kalagan, nga didto mi mukaon sa restaurant ni Miss Andi Eigenmann and Sir Philmar. So gitawag ni siya, mga kalaagan, og Happy Islanders. So dali ra ninyo ning matud-an, mga kalaagan, kay daplin ra siya og highway, unya malabyan po din ninyo if you're going to Cloud 9, mga kalaagan. So hopefully, mga kalaagan, no, basin day matimingan nato nga nakauli na si Ma'am Andy and si Sir Philmar, kay matod pa sa mga locals diri, mga kalaagan, permi gyud daw na sila ga-visit, mga kalaagan, si Ma'am Andy o si Sir Philmar. Usahay gani daw si Ma'am Andy gani daw ga take order then ga prepare sa food. So medyo na-excite gyud ko pagkabalo na ko na, mga kalaagan, no. And pag-abot na mo dinhi, mga kalaagan, kami pa ang first customer kay mo pag ipag-open by 7 a.m., mga kalaagan, pwede na ka nga mo dine in diri. So luckily, ingon sa ilang staff, mga kalaagan, naa daw kuno si Ma'am Andy og si Sir Philmar din, basin mo anhi daw sila karon taud-taud, mga kalaagan. So murag timing jud kayo, mga kalaagan, no, nakisama gyud si universe. Ah, na-excite gyud kay mi, mga kalaagan, kay makita na mo sila personal and basin makapa-picture pa gyud ta. So diri ah, mga kalaagan, naka-display ang ilang mga pictures sa katong ga-surfing sila din. Naa po sila surfboard diri nga baligya, mga kalaagan. Naa po sila mga t-shirts and souvenirs diri sa ilang shop, mga kalaagan. So nag-order na mi, mga kalaagan, no. Ang ilang available diri is Pinoy breakfast and American breakfast, then na sila mga coffee and non-coffee nga drinks. So ganahan din mi sa ambience diri ang mga kalaagan, no, kay open area ra man gyud siya, and since nga atbang man ni siya sa dagat, mga kalaagan, hayahay ra bitaw sa pamati, mga kalaagan, kay hangin gyud siya. Unya diri ang nga side naa sila pwesto diri, mga kalaagan, nga magdungaw bitaw ka sa dalan, no. So perfect kay ang pwesto, mga kalaagan, para magkape. So ako kay nag ice latte ko, then ka J Lord is hot cappuccino ang iyaha, mga kalaagan, no. So walay char, lami gid kay ilang timpla sa kape diri ang mga kalaagan. While nagkape mi, mga kalaagan, kung sinuswerte nga naman <laughs> niabot si Sir Philmar, so it means napod si Ma'am Andy. So murag magpabaga gid mi sa mong naong karon, mga kalaagan, para makapicture mi sa iyaha. And while waiting pod sa mong breakfast, mga kalaagan, basig maabot na si Ma'am Andy. O di ba, mga kalaagan, pagsaka niya ay tindog ang mga <laughs> customer nagpa-picture. Syempre kami di magpailwit, mga kalaagan, grab the opportunity kay talagsa ra kay nato ni silang makita dinhi. Og sa dihang pagkataod-taod, mga kalaagan, kay niabot naman gid si Ma'am Andy og si Lilo, iyahang anak, no. So makapa-picture gid ani, mga kalaagan, ulat-ulat lang gyud ta kay nabisi gyud siya kadali, mga kalaagan, no, kay nagtabang pa gyud siya og make sa mga orders dito sa kitchen. So grabe gyud kay, mga kalaagan, wala gyud siya kaartihan, siya ang ga take order, siya ang gatabang dadto og luto, usahay siya pa ang mo serve, mga kalaagan niya. Mo ni among gi-order nga breakfast nila, Pinoy breakfast ni, mga kalaagan niya, daghan og serving. So nangaon na lang sa amin ni J Lord, mga kalaagan, kay busy pa man pod si Ma'am Andy, no, mauwaw pod tag disturbo didto kay napay gibuhat. So mangita lang gid tag timing, mga kalaagan, nga makapa-picture gid ta. So di gid ta mo uli ron kung dili mi makapa-picture ka Ma'am Andy, mga kalaagan, no. So mo ginatong goal karon. So sayo pa man pod, mga Nagpa-drone na lang sa mi diri sa gawas. Unya kani iyang anak ni Ma'am Andy ug ni Sir Philmar kay nalingaw man gid ni siya sa drone, mga kalaagan. Ambot ni mga bata kay kung makakita na silang drone, abi gina nilang toy, mga kalaagan. Gusto na nilang kwaon, gusto na nilang dulaan.
It will come back because he's the one that's driving the drone. It will go back to him.
Og mao to ang dahilan, mga kalaagan, nga naka-timing gyud mi nga nakapa-picture gyud mi kang Ma'am Andy. So honestly, mga kalaagan, gwapa gyud kay siya sa personal ay bisag walay makeup and approachable pud siya, mga kalaagan, dili siya arte. So after bitaw ato nakapa-picture mi, mga kalaagan, nanguli na din sila, o di ba? Pagkaswerte og na-timingan gyud namo ni nga panahon, mga kalaagan, ay mo buya ni among last day diri sa Siargao. Unya nakita pa gyud namo sila sa personal og nakapa-picture pa gyud mi sa ilaha, mga kalaagan. And yun lang for today's another laag video. See you sa next day. Laag na!